Teka.
iPad.
Parang bilog ah. Ay, mag-DJ na ata ako, pre.
Ayan.
Magagaro na ata ako.
<laughs> Ayan.
Ito ay... Oh! Pare, ang ganda.
Ay.
Ito ay non-stick.
Yes.
Uy, ang luto. Ang sarap naman ng unboxing experience na to. Joke lang ha, sa mga pupunta dito, okay lang, ano, walang regalo. Pero much appreciated kung meron, di ba?
Pwede rin cash.
Pwede rin, oo.
<laughs> Ayan. Ah, sige, tulungan kita mag-assemble.
Pwede kung tools.
Gagamitin ba natin ito sa ano?
Gamitin natin to, oo.
Ah!
Gamitin. <laughs> Try natin to, ah.
Oo. Ayan.
Try natin. Okay, okay.
Ganda.
Huwag lang muna nating galawin. Actually, no, gusto ko lang sabihin, yung paglalagay ng mantika, ano naman yan, hindi naman yan masyado masamang bagay.
Bango. Mm-mm.
Tinan mo ako, umiinom ako ng mantika. Mukha ba akong <laughs> masamang bagay? <laughs> Yun ang sagot!
<laughs> Oo, yan.
Yun ang sagot! May nalaman na naman ako.
<laughs> Yan si Tatay Leo.
Gusto ko yan. Gusto ko yan. Ay!
Ah, ay!
<laughs> Idol namin dito yan.
Alay eh!
Ah.
Diba?
Oh, maganda ang sear niya kahit walang mantika, ah.
Oh. Yeah.
Ganda niyan. Tapos kapag mga gantong bagay kasi, hindi natin masyadong gagalaw-galawin yan.
Hmm?
Eh kung wala ka lang dito, binabara namin ng adobo eh. Nahiya lang kami ng konti eh.
<laughs> Pag magandang klase talaga, less work eh.
<laughs> Totoo yan, totoo yan. Yung talagang, siguro parang 90-80% ng trabaho mo nasa quality. Nasa quality talaga.
Hmm.
So kapag maganda yung quality ng karne mo, no need na, di ba?
Hmm.
Ngayon, sa pagluluto ng medium rare, hindi ako marunong.
Touch, touch.
Touch-touch na lang yan. Tapos, iganyan dito kasi may init dyan na makukuha.
Yan.
Check, check, check.
Bango!
Pwede na ako dyan. Pwede na ako dyan. Mabilisan lang.
Yes.
Ayun, oh. Maganda.
Yeah, oh. Shop today our new and improved Diamond Non-Stick and easy-to-clean woks. Few stocks left at sale pa. Buy yours now!